Ha?
Wala na Ah.
Mao lang? Ay, ikaw, Joshua, ano gusto mo?
Cake.
Cake lang talaga.
Cake ng karabaw.
Cake sang karabaw. <laughs>
Amo oh. Ya. Huna, kao. Udo, rabaw.
Nano?
Kakarahon.
Nano, nano?
Habo ka ang cake ng karabaw, cake ng baka.
Okay, ka na sa baka.
Ikaw na.
Diin ka hali? Nag-ano ka kana Obet?
Ang kuha niya diyo. Ang balik niya dyan sa.
Ha?
Ang balik niya dyan sa.
Bado ni Joshua? Nakiniyan ko lang ikaw na imod.
Ha?
Nakiniyan ko lang ikaw na imod.
Napatag ako.
Di napatag.
Urusin.
Sa Irosin, sino ang kaupod mo pa kanhi?
Hinatod ako.
Nino?
Marilyn. Eh.
Nino? Sino na Marilyn?
Pamangkin ni Bitoy. Hinatod ako dito ho.
O tapos, niyan, diin ka na naka-star.
May lang. Sa Mangsong.
Sumagungsong? May balay ka doon?
Ang balay ko. Ayun.
Ikaw lang nasaro?
Oh.
Kamo lang ni Joshua magkaupod.
Oh. Sabi ng kapitana, dire ka na balik. <laughs> Nahurgos ka na.
Uma, o baga. Hain man niyan si Bitoy.
Ito sa patag.
May iba na na asawa.
Wala pa.
Nakibinayaan mo man.
Hinatod ako. Hindi ito.
Diri ka na mabalik dito.
Tapos, dire na. Habo na.
Habok mo na. Kasano ka pa didi?
Domingo, ha?
Kasano ka pa didi?
Taging Domingo sa'yo.
O sino man ang naghahanap buhay sa imo kay wara na si Bitoy?
Hinatod ako dito Hawaii lang.
Bayaan mo na.
Ha?
Inbayaan mo na si Bitoy. Sino man ang
Kapitana, hatag-hatag mo ka.
oh, inahatagan ka bugas ni Kapitana, ang Kapitana sa Sumagungsong. Very good ha. Hindi ka hali niyan.
Hindi ulit.
Anong hinatag sa imo ni Manoy Obet?
Yan ho, regalo ng Diyos ha.
Uy, daghano. Daghanon ang regalo ni Joshua. Di niyan hali.
Yan ho, iba man.
Ha?
Iba man yan ho.
Kanay man yun? Sa imo.
Meron yan Diyos ha. May pangalan ho.
O nanang nakabutang na pangaran?
Sa ako.
Ha?
Sa ako.
Nanang nabasa mo? Nanang nakabutang na pangaran? Ay, Jubilin. Araman niya ang pangaran niya.
Sarili ho. Aday ko man, di ko man.
Madali lang, hulat lang ha. Madali lang ha. Nagmahaw na ka mo?
Tapos na?
Tapos na, madali lang ha. Ay, Joshua. Nano ang ano, nano ang mga regalo sa imo?
Bado.
Bado tapos, nano pa?
Wa na.
Mao lang?
Wa na.
Wala naghatag kwarta sa imo?
Wa!
Pero daghanon ang regalo mo ha, muda, mudo ko daw.
Hmm.
Uy, daghanon, tagi man ako saro. Pwede man ako mag-ayo? Ha? Pwede ako mag-ayo? Joshua, ako na yun na saro. Tagi ako. Arin sa, pili ako sa iharatag. Sako na ini? Ha? Nano an laman sadi? Aw, bado. Puro bado, ha? Very good. Daghan ang napamaskuhan niyo doon, ha?
Alin? Baka ito. Kape.
Kape.
Ako nakuha.
Ha?
Ito.
Gusto mo kape? May bugas kamo?
Wara, tios.
Oh, na?
Tios.
Na ano? Wara kamo bugas? Ha? Tios?
Hinatag ng kapitana, ito, ito na.
Pira na ang edad mo baya, Joshua?
Jesus, ma-12 ka na.
Oh, ma-12 na pala si Joshua.
Oy, sabi tayo ni Sandy. Sabi ni Sandy, dumduma, edad.
Ah, sino, kailan ang birthday ni Joshua?
Nuebe.
Ha?
Nuebe, birthday yan eh.
Nuebe, nuebe, anong month?
Sinabihan ako,
Sinong Tess?
Handaan mo yan eh. Sa nuebe.
Nuebe?
Birthday yan eh.
Niya, san-o na nuebe? Ano nang bulan?
Tapos ng bagong taon.
Ah, pagtapos ng bagong taon, January.
Oo, aram nito eh.
January 9. Oh, handaan mo si Joshua. Handaan mo si Joshua.
Ito, hinatag ni Gina ni.
Pirang hinatag?
Ang kilo ito, spaghetti.
Oo, ang kilo na spaghetti. Maaram ka man magluto?
Si Ruby.
Ha?
Si Ruby palutoon.
Sino na Ruby?
Sinabi ko.
Okay lang sa imo yung bibidyohan ko ikaw? Ha? Okay lang sa imo? Ha? Kay gusto mo mag-ano? Gusto mo mag-ayo? Ka. Sige na. Nanong gusto mo ayoon? Ha? Anong gusto mo? May wish ka sa ano? Sabihan na kay maayo kita sin ano, maayo kita sin danon. Malay mo hatagan kita sin ano, sin pangbakal niyo pagkaon o kaya panghanda ni Joshua, o di ba? Sa birthday niya. Ha? Mag-istorya ka. Nanong gusto mo? Nanong gusto mo ayoon? Ha? Nanong gusto mo ayoon ngani?
Bihon.
Ha? Bihon? Bihon tapos nano pa? Ha? Na?
May na spaghetti.
Ah, may una sin spaghetti. Bihon lang ang gusto mo. Joshua, ma-birthday ka na baga, o nanong gusto mo ayoon? Gusto mo mag-ayo? O, nano man ang gusto mo sa birthday mo?
Cake.
Ha?
Cake.
Cake? Gusto mo cake sa birthday mo? Nano pa?
Wala na.
Mao lang? Cake lang?
Oo.
Oy, cake lang pala ang gusto niya. San-o ang birthday mo? Oh, san-o ngani ang birthday? Kailan ang birthday ni Joshua? Siyempre, para maaraman nila kung kailan ang birthday. Paano man sila maghatag kung diri man aram ang birthday?
Kaedad yun sa karabaw.
Ha? Ano? San-o ang birthday baya niya? San-o ang birthday? 9. O, nano na ano?
Butang karabaw ko.
October 9?
Wara.
San kuan, tigbungahan ng tigbaw.
<laughs> O, nano pa, Joshua, ang gusto mo?
Hoy, ini ako.
Ha?
Maano ka pa didi, ho?
Nano pa ang gusto mo, Joshua?
Dal-an mo sila sa ko gusto mo, nagpapabakal ngani.
Kaya pa?
San kuan yun?
Joshua!
San pinanganak yun, san pagdabog san kabugawan.
Ano pa ang gusto mo? Cake lang? Tapos bihon?
Oo.
O, tapos nano pa? Bihon lang? Ha? O, sa mama, si mama mo, nano ang gusto?
Cake. Hoy!
O, nano man, habo mo? Habo mo may maghatag kan Joshua cake?
Hindi sa.
Ha? Habo mo may maghatag. Eh, ikaw, Jovelyn, pira na ang edad mo? Ikaw, ilan na ang edad mo? Ilang taon ka na? Ha? Ha? Mga 30?
Oo, sabi ni, naiwad dito, dito, ito.
Sino nagsabi na mga 30 ka na?
Helen.
Sino?
Imod ang certificate ko. Maaram na siya, Imod.
Sino nagsabi?
Helen, GC. Maaram, Imod.
Ah. Daghanon ang ano, daghanon ang regalo ni Joshua. Nagkaon na kamo? Ha? Joshua, hain na si papa mo, ano?
Ado, ang baka.
Ha?
Imbas.
Sino nga, nanong imbas?
Kuno kay tinigbas ang baka ni Kaso. Kaya
Ah, tinigba, ay, nano ang baka, ang saday lang. Sino ang nagtigbas?
Bitoy.
O, si Bitoy, papa mo yadto?
Oo.
Ah, nano kay intigbas ang baka?
Ulang.
Ulang?
Sabod siki.
Ulang galan.
Oh, nasabudan ang siki. Eh, inpapakulogan si mama mo?
Luway, luway.
Inpapakulogan si mama mo? Ni Bitoy?
Kulugan.
Diri man.
Kulugan.
O, nano man ang hinimo?
Oo, bugbog.
Hoy, diri bugbog. Bugbog may nagpaig. Hinatod, diri.
O, wara man pala, ikaw, Joshua, ha?
Kapitana, wara man nagpaig.
Badyo na nagbubuwa. Nagbubuwa ka?
Diri.
Oh, Jovelyn. Oo, oo, oo. Oh, pagkaon niyo yun, ha? Tapos, oh.
Salamat.
O, nano pa, may ka pa gusto, ayoon. Ha? Ha? Sabi na, kay para mahandaan nato si Joshua sa birthday.
O, aagawan mo na naman yun kan mama mo.
Spaghetti.
Ah, ha? Spaghetti? Ano pa?
Monay.
Monay. Spaghetti tapos monay. Tapos? Ha?
Wala na.
Mao lang? Ay, ikaw, Joshua, ano gusto mo?
Cake.
Cake lang talaga.
Cake ng karabaw.
Cake sang karabaw.
Abo ko. Ya. Una, kao. Udo. Karabaw.
Ano?
Nakarahon na.
Ha? Cake daw sang karabaw, Joshua?
Abo ko.
Ano naman ang gusto mo?
Cake.
Okay.
Gusto mo?
Ah.
May luwas ka.
Oh, nano?
Karabaw.
Nano, nano?
Habo ka ang cake ng karabaw, cake ng baka.
Oh, cake kuno sang baka.
Ikaw na.
<laughs> Ano, gusto mo cake sang baka? Ano, Joshua?
Abo ko.
Kay nano man?
Abo ko.
Tinawahan ka ni mama mo, oh. Joshua? Uy, tinawahan ka ni mama mo. Ano? Cake kuno sang karabaw o cake sang baka? Mamili ka.
Mamili ka.
Oh. Ano? Pili ka, cake sang karabaw o cake sang baka?
Oo, cake, cake, tinapay.
Ha? Ah, Joshua?
Cake.
Cake na, cake sa nano? Punasi ang laway mo. Baga ka ang buko. Yan. Ay, may katrato ka na?
Wa man. Habo, mama.
Aw, habo ni mama mo. Pero gusto mo na magkatrato?
Katrato yan.
Ay, gusto na kuno niya magkatrato.
Duri ka na, duri ka na.
<laughs>
Ah, may mo, puyos ka.
Sino man ang gusto mo?
Ama, padiin na kamo niyan, Jubilin? Mauli na kamo? Mainiton, sige niyo ang lakaw. Harayo an ulian mo? Diin man?
Panaga pa kami.
Managa-naga Sumagungsong.
Sabi mo sa Sumagungsong.
Mapakadto pa, may isang, may ito.
Maano pa kamo sa Managa-naga, daghan na ang kaunon niyo.
Maregalo pa ito. Oh, Eric, mahatagan pa yan ni Hukol ka.
Sa bagong taon naman, kay mainito na.
Masakay man.
Sa lalakaw niyo.
O, sige na. Maglakaw na kamo, mag-ano kamo, magsakay kamo. Magsakay na kamo kay mainiton. May kwarta ka baga?
Ayun.
Ha?
Pira man ang kwarta mo, Jubilin?
Diin ang balay niyo, Jubilin?
Aran?
Psst.
Saan ka?
Diin ang balay niyo? Sumagungsong? Diin man didto banda?
Pasakay.
Alat mo na!
Pasakay?
May interview pa man.
Ha?
Pasakay.
Harayo?
Haragyo.
Ito sa may inyo.
Hanapon ko ikaw, ha? Ha? O, sige na. Magsakay na kamo.